Mamaya, lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig, 2 baso muna. Kasi hindi pa natin nalagay yung bigas. Ayan. Hintayin natin yung tubig na kumulo kasi pinakulo ko muna yung tubig. Ayan, tapos ilagay ko dito 2 baso muna. Mamaya ko nalagyan ng tubig, dagdagan ng tubig kasi hindi pa nalagay yung bigas. Kasi pag sobra yung tubig mo, hindi mo talaga ma-balance yung tubig mo. Kailangan dahan-dahan yung paglagay ng tubig. Ayan, ilagay na po natin yung sibuyas bombay. Ayan, onion. Tapos ilagay yung garlic. Ilagay yung manok. Ayan.
Ayan, ilagay po itong mga spices. Ayan po. Tapos, ito, red chili, turmeric, at saka black pepper and salt. Yan. Mo. Kailangan dahan-dahan yung paglagay ng tubig. Ayan na. Ayan, kumulo na po yung ating tubig para sa ating bigas. At ilagay na po natin. Ayan. Tapos, lagyan siya ng tubig konti. Yun lang. Ayan. Ito na. Ayan na po mga kapatid. Ilagay na po natin yung mantika dito. Tapos, lagyan pa natin ng uling. Ganito po ang paggawa ng mandi rice. Ayan. Tapos, ayan.